Nagsimula ang kwento natin ngayong gabi sa isang maliit na lungsod ng Missouri, Kansas, Texas, o mas kilala sa maiksing tawag na Katy. Sa kalagitnaan nga ng mainit na sikat ng araw, isang umiiyak na lalaki ang tumawag sa nine one one na nagsasabing ang kanyang walong buwang buntis na asawa ay nadatnan na lamang niya nakahandusay sa sahig sa kanilang tahanan. Sinubukan nga siyang pakalmahin ng operator at tinanong ang sitwasyon ng asawa nito. Sinabi naman ng lalaki na patay na raw ang kanyang asawa dahil may tama nga ito ng baril sa ulo. Lumabas na nga raw ang utak nito at ang dugo niya ay kumalat na rin sa sahig. Ang operator ay pilit namang pinalakas ang loob ng lalaki at sinabi rito na subukan niyang i-C P R ang asawa para na rin sa kapakanan ng sanggol sa sinapupunan nito. Pero tila natanggap na nga ng lalaki na talagang patay na ang kanyang asawa at ang hindi pa naisisilang na sanggol. Ano nga ba ang nangyari sa pamilyang ito? Yan ang ating aalamin sa kwento natin ngayong gabi. Hello everyone! Welcome or welcome back sa aking channel. Ako po si Miss Denise, ang narrator ng Tagalog Crime Recollection. Kung mahihilig po kayo sa crime stories, i-like nyo na po ang video ito, mag-subscribe na rin po kayo kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, at don't forget to click the notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga susunod na kwento. Simulan na po natin ang kaso natin ngayong gabi. Ang Katy, Texas ay hometown ni David Temple na pangunahing karakter sa ating kwento. Kabilang siya sa football team sa kanilang paaralan nung siya ay nasa high school. Tinagurian siyang isang lokal na hero sa larangan ng football at maraming humahanga sa kanya. Dahil na rin sa isa siyang mahusay na atleta, mabilis siyang nabigyan ng scholarship sa Stephen F. Austin State University sa Nacogdoches, Texas. Noong taong nineteen eighty-nine, sa pangunguna ni David, nanalo ang kanilang team sa First Conference Championship na naging isa sa pinakamakasaysayang panalo ng Katy University. Nakatanggap rin siya mula sa kanilang pagkapanalo ng isang gold champion ring. Hindi lamang sa sport naging maganda ang kapalaran ni David sa unibersidad na ito dahil dito niya rin nakilala ang babaeng mapapangasawa niya, si Belinda Lucas. Si Belinda ay inilarawan ng mga nakakilala sa kanya bilang isang masiyahin at palakaibigang dalaga. Mahilig din siya sa sports at isa siyang manlalaro ng volleyball. Ito nga ang isa sa pinakanaging rason kung bakit agad na nahulog ang loob ni David kay Belinda. Nagsimula silang mag-date sa kanilang mga unang taon sa kolehiyo at nagkaroon isang mala fairy tale na kasal noong taong nineteen ninety-two. Matapos ikasal, pareho silang kumuha ng master's degree sa kursong education at hindi nagtagal, noong taong nineteen ninety-five, biniyayaan na rin sila ng una nilang anak na pinangalanan nilang Evan.
Napagdesisyonan naman ng mag-asawa na sa hometown na lamang ni David na manirahan, kaya't pumunta nga sila sa lungsod ng Katy sa Texas. Dito na rin sila nakakuha ng kanya-kanyang trabaho. Sa Katy High School nagtuturo si Belinda sa larangan ng special education. Samantalang si David naman ay naging football coach sa Alice Hastings High School. Magkasama nga nilang binuo ang pangarap nilang buhay sa lungsod na ito. Mayroon silang magagandang trabaho at komportableng tirahan na nasa magandang kapitbahayan, dagdag pa ang maganda at malawak nilang backyard kung saan naglalaro ang kailang anak kasama ang kailang asong si Shaka. Noong tag-init ng taong two thousand eight, nadagdagan pa ang magandang pangyayari sa pamilyang Temple dahil magkakaroon na nga sila ulit ng panibagong miyembro ng kailang pamilya. Masaya at sabik na ibinalita nga ni Belinda sa mga kaibigan na magkakaroon sila ng babaeng anak. Sa sobrang pagkasabik, nakaisip na nga agad si Belinda ng ipapangalan niya dito. Tatawagin niya raw ang sanggol na si Irene. Pero walang kaalam-alam si Belinda na ang kasiyahang nararamdaman niya ay panandalian lang pala. Noong January eleven, nineteen ninety-nine, ang walong buwang buntis na si Belinda na kasalukuyang nasa klase ay nakatanggap ng tawag galing sa Tigerland Child Care Center na ang anak nitong si Evan ay may sakit at ayaw raw nitong kumain ng kahit ano. Hindi rin daw ito nakikipaglaro sa ibang bata. Dahil mayroon pa nga siyang klase, sinubukan niya naman tawagan ang kanyang asawang si David para sunduin ang kanilang anak. Pero hindi naman ito sumasagot kahit nakailang dial na nga siya ng numero nito. Nakaramdam naman ng pagkayamot si Belinda sa mga oras na iyon at nagdesisyon na siya na lamang ang susundo sa kanyang anak na si Evan. Pagsapit ng twelve fifteen, muling tinawagan ni Belinda ang asawa at ng oras na iyon ay sa wakas sinagot na ni David ang telepono at mabilis itong umuwi para makasama ang anak nila sa bahay. Habang si Belinda naman ay bumalik sa paaralan para umattend ng mga meeting na nagtagal hanggang three twenty ng hapon. Nang makauwi ito ay sobrang pagod na nga raw si Belinda kaya't dumiretso na ito sa kanilang kwarto para magpahinga. Samantalang si David naman ay dinala si Evan sa isang parke para makipaglaro sa kanyang anak. Bandang five thirty-five ng hapon nang makauwi ang mag-ama sa kanilang bahay. Pero pagkarating nga raw nila sa kanilang bahay, may napansin na raw nakakaiba si David. Ang kanilang gate ay nakabukas at ang salamin ng kanilang pintuan ay basag. Naisip niya sa mga oras na iyon na baka may magnanakaw sa loob ng kanilang bahay, kaya tumakbo siya kasama ang anak para humingi ng tulong sa kanyang kapitbahay na si Mike. Kumatok nga siya sa pintuan nito habang paulit-ulit na tinatawag ang lalaki. Nang pagbuksan siya ng pintuan ni Mike, agad niyang sinabing tumawag sa nine one one dahil pinasok nga raw ng magnanakaw ang kanilang bahay. Kinuha naman agad ni Mike si Evan at inahabilin ito sa kanyang asawa. Sinamahan ni Mike si David para puntahan ang bahay nito. Pero hindi naman makapasok si Mike dahil sa takot na makagat ng agresibong aso na si Shaka.
Mag-isang pumasok si David sa bahay sa pamamagitan ng gate sa likod bahay nila. Agad itong umakyat papunta sa master's bedroom kung saan tumambad sa kanya ang nakakagulat na tagpo. Ang kanyang buntis na asawang si Belinda ay nakahandusay at duguan malapit sa kanilang walk-in closet. Tumawag din siya agad sa nine one one at ang operator ay sinubukan pang bigyan ng payo si David para mailigtas lamang ang kanyang asawa at ang kanyang hindi pa isinisilang na anak. Pero huli na ang lahat. Ang mga pulis at paramedics ay mabilis namang nakarating sa bahay ng pamilya Temple pero hindi agad sila nakapasok dahil na rin sa asong si Shaka. Ang asong si Shaka ay kilala sa kapitbahayan bilang isang napakatapang at mabangis na aso, kaya't iniiwasan nga ng mga tao na makasalubong ito kapag inilalakad sa labas ng kanyang mga amo at kahit ang mga animal specialist ay nahihirapan ngang pakalmahin ang nasabing aso. Napagdesisyonan naman ng mga pulis na barilin na lamang ang mabangis na aso. Pero bigla naman lumabas si David para pigilan sila at nagawa na nga makapasok ng kapulisan at mga paramedics. Nakita nila ang ilang palatandaan ng pagnanakaw katulad ng mga basag na salamin ng pintuan at ang mga nakatumbang gamit sa kanilang sala. Sa kwarto nakita rin nila ang nakadapang si Belinda na may malaking sugat sa likod ng kanyang ulo. Ayon sa pagsusuri, ang ginamit na baril kay Belinda ay isang shotgun. May natagpuan naman silang dalawang rifle pero wala silang nakitang katulad ng murder weapon. Ang katakataka raw para sa mga investigador ay ang katotohanang nangyari ang panluloob sa kalagitnaan ng araw, mga oras kung saan ang lansangan ng Katy ay puno ng kabataan na namamasyal at iba pang taong inilalakad ang kailang mga alagang aso. Kaya't mataas nga ang tsansa na may nakakita sa mga magnanakaw. Nang muling tiningnan ng pulisya ang mga palatandaan ng pagnanakaw sa bahay ng pamilyang Temple, napansin naman nila na parang may kakaiba dito. Tila ba ang mga ito ay isang palabas na pagnanakaw lamang. Ang mga bubog mula sa nabasag na salamin ay nasa gilid. Tila ba bukas na ang pintuan bago ito mabasag. Ang T V na nakatumba sa sahig ay nakasaksak pa at wala namang palatandaan na nabagsak ito. Parang maingat lamang itong inilagay ng patumba sa sahig. Ang mga laman ng mga nakabukas na drawer ay tila hindi rin nagalaw. Gayon din ang jewelry box ni Belinda sa kanilang kwarto ay hindi rin nagalaw, pati ang mga alahas ni David katulad ng gold wedding ring, makapal na gold na kwintas, relo at ang gold championship ring niya na hindi rin tinangay ng mga magnanakaw. Ang mga suot na alahas rin ni Belinda ay hindi rin naman nawala. Nagtaka naman ang mga pulis dahil kung totoong may pumasok na mga magnanakaw, ang lahat ng ito ay malamang wala na. Bagay na nagpatibay sa teorya ng mga pulis na isa lamang itong palabas na pagnanakaw. Dagdag pa rito, napagtanto ng pulisya na ang napakatapang ng alagang aso ng pamilya na si Shaka ay napakatahimik daw sa buong panahon ng krimen dahil wala na isa sa mga kapitbahay ang nakarinig sa pagtahol nito.
Habang isinasagawa ang autopsy, nakuha ang bala ng baril na galing sa katawan ni Belinda at nakumpirma nga na ito ay mula sa isang baril na ginagamit sa pangangaso. Sa kabila ng malawakang paghahanap, bigo pa ring matagpuan ng mga pulis ang nasabing baril. Wala rin sila nakitang mga fingerprint o D N A evidence sa loob ng bahay. Makalipas ang ilang araw na wala pa rin silang lead sa kasong ito, itinuon naman muna nila ang kanilang atensyon sa asawa na namatay na si David. Nagkaroon ng suspetsa ang mga pulisya sa kanya mula ng unang araw pa lamang na naganap ang krimen matapos siyang papuntahin sa himpilan ng pulisya para mahingian ng pahayag. Dito niya nga isinalaysay ang mga naganap nang makauwi ng bahay si Belinda galing sa paaralan. Ikinuwento niya rin ang pagpunta nila sa parke, pati ang pagdaan nila sa isang grocery store at Home Depot. Pero hindi niya naman malinaw na inilahad ang ginawa nila ng anak sa nasabing parke. Napansin din ng mga imbestigador na walang kahit anumang bakas ng dugo ang matatagpuan sa suot ni David nang mangyari ang krimen. Sa kabila na naging tawag niya sa nine one one kung saan sinabihan siya ng operator na subukang i-C P R si Belinda. Pero nakapagbigay naman ng matibay na alibay si David dahil nakuhaan siya ng mga C C T V ng grocery store at Home Depot na tumutugma sa kanyang pahayag. Sa kabila nito, hindi pa rin maialis ang hinala sa kanya ng mga imbestigador. Nakaramdam ng labis na pagkainis si David at ang kanyang pamilya dahil sa pagdududa ng mga imbestigador kahit wala namang ebidensya ang mga ito. Agad naman silang kumuha ng abogado na nagngangalang si Paul Loney para ipresenta si David sa mga susunod pang katanungan ng mga imbestigador. Nung pagsapit ng January fifteen, nineteen ninety-nine, apat na araw matapos ang pagkamatay ni Belinda, ang mga imbestigador sa wakas ay nakahanap ng malaking lead para sa kaso. Isang pamilya ang nakapagbigay ng ilang mahalagang impormasyon. Ang mag-asawang si Alexandra at Linda Roberts, kasama ang kanilang tatlong anak, ay nakatira sa likod bahay ng pamilyang Temple. Ayon sa mga bata nung araw ng pagpatay, matapos nilang manggaling sa paaralan, ay nanunood sila ng palabas ng Doctor Dolittle sa kanilang T V. Habang nanunood, nakarinig daw sila ng malalakas na tunog galing sa labas na tila ba putok ng baril. Sa pamamagitan nga ng paglalarawan ng mga bata ng mga tagpo sa kanilang pinapanood nung oras na marinig nila ang ingay sa labas, natukoy ng mga pulisya ang eksaktong oras na naganap ang pagpatay kay Belinda. Ito ay four thirty-five ng hapon. Sa mga oras na iyon, si David ay nasa Brookshire Brothers Store kung saan nakuhaan siya ng mga C C T V bandang four thirty-two ng hapon. Siya at si Evan ay nakunan din ng mga C C T V sa loob ng Home Depot bandang five forty ng hapon. Sa mga nakalap na impormasyong ito, napilitan ang pulisya na tanggalin si David sa listahan ng mga sospek. Itinuon naman ng mga imbestigador ang kanilang atensyon sa mga kapitbahay ng pamilyang Temple.
Ang isang taong pinagdudahan nila ay si Riley Joe Sander, isang teenager na nakatira sa katabing bahay ng pamilyang Temple. Si Riley ay nag-aaral din sa Katy High School at naging estudyante din ni Belinda. Ang binatilyong ito ay napag-alamang madalas umabsent para lumabas kasama ang kanyang mga kaibigan at gumagamit din ito ng mga ipinagbabawal na gamot. Nang malaman nga ni Belinda ang patungkol dito, agad niya itong ipinagbigay alam sa magulang ni Riley. Dahilan upang mapagalitan ang binatilyo ng kanyang mga magulang. Pinagbawalan din nga siyang magmaneho ng kanyang sasakyan. Naisip naman ng mga pulis na maaaring nagtanim ng galit si Riley kay Belinda na nagtulak ditong gawin ang krimen. Nagpaunlak naman ng interview sa mga reporter si Riley para magbigay ng kanyang pahayag patungkol dito. Sinabi niyang nasa paaralan daw siya nang maganap ang krimen, ngunit kinontra naman ng kanyang mga kaklase ang kanyang sinabi. Nagkaroon naman ng pagdududa ang mga pulis dahil naisip nila kung paanong nabitbit ng isang labing-anim na taong gulang na binatilyo ang isang malaking shotgun sa gitna ng katirikan ng araw na wala man lamang makakapansin, at paano ring magagawa nitong malagpasan ang mabangis na asong si Shaka para makapasok sa bahay at patayin si Belinda para lang sa paghihiganti. Dahil nga wala silang matibay na ebidensya laban kay Riley, natanggal rin ito sa listahan ng mga sospek. Ang investigasyon sa kasong ito ay lalong tumagal hanggang sa naging cold case na lang. Dumaan nga ang napakaraming taon bago nabuksang muli ang kaso noong taong two thousand four. Nagsimula muli ang investigasyon at ang mga kaibigan at kakilala nina David at Belinda ay kinunan ng mga detalyadong pahayag tungkol sa mag-asawa. Mula dito, maraming bagay ang kailangan natuklasan, partikular na ang mga lihim na nabahagi ng mag-asawa sa mga ito. Ayon nga sa mga kaibigan ni Belinda, hindi raw talaga maayos ang relasyon nila ni David. Sa katunayan, ang masaya nilang pagsasama ay nagbago mula nang ipanganak si Evan. Dahil nga sa panganganak, nagbago ang pisikal na anyo ni Belinda. Dito na nga raw nagsimula na kutyain siya ng kanyang asawa na mataba na habang tinatapik ang kanyang puwitan. Sobrang nasasaktan nga si Belinda kapag nangyayari ito. Nagsimula na rin daw ang madalas na hindi pag-uwi ni David sa kanilang bahay na labis na ngang ikinabahala ni Belinda. Pero pilit pa nga rin siya nagpapakapositibo na baka may importanteng bagay lamang na pinupuntahan ang kanyang asawa. Ang mga impormasyong ito ay naging mahalaga para sa kaso dahil noong taong two thousand one, dalawang taon lamang matapos nga ang pagkamatay ng kanyang asawa, si David ay nagpakasal ulit sa kanyang katrabaho na isa ring guro.
Kwinestyon naman ng mga pulis ang katrabaho ni David, isa na nga rito si Quinton Harlan, isa ring football coach. Tinanong sa kanya kung gaano kadalas magyaya si David na lumabas para magsaya at kung saan sila pumupunta. Ang sabi naman ni Quinton, madalas daw silang pumupunta sa mga bars at strip clubs na madalas daw si David ang nagyayaya. Dahil dito, naapektuhan nga ang relasyon ng mag-asawa at tuluyan nga nagkalamat. Sinabi pa nga ng mga kaibigan ng mag-asawa na umabot ang mga ito sa puntong hindi na sila nag-uusap sa loob ng anim na linggo. Nasabi rin ni Belinda na nang mabuntis siya sa pangalawang pagkakataon, hindi raw naging masaya si David. Binunyag naman ni Quinton ang dahilan kung bakit hindi matanggap ni David ang muling pagbubuntis ni Belinda. Ito nga raw ay dahil mayroon na nga siyang bagong karelasyon at ang nakakagulat nga, ang babaeng ito ay siya ring pinakasalan ni David. Nung taglagas noong taong nineteen ninety-eight, nakilala ni David ang isang bagong guro sa ninth grade sa paaralan na pinagtatrabahuhan niya. Siya ay si Heather Scott. Kapag lumalabas nga ang mga guro na magkakasama pagkatapos ng trabaho, napapansin ng lahat na interesado si David kay Heather. Habang tumatagal, ay lalo ngang naging malapit ang dalawa sa isa't isa. Nagkaroon pa nga raw ng isang love triangle sa pagitan ni David, Quinton at Heather. Si Quinton na kasal na rin nga noong mga panahong iyon ay umamin na minsan sila naghalikan ni Heather. Pero hanggang doon lang daw ang naging relasyon nila. Sa kabilang banda, si David naman ay naging seryoso nga kay Heather at nakipagrelasyon pa sa dalaga. Ang kambal ni Belinda na si Brenda ay bumisita sa bahay ng mag-asawa noong ikadalawamput pito ng Disyembre taong nineteen ninety-eight para ipagdiwang ang kanilang ikatatlumpung kaarawan. Napansin niya nga raw ng mga panahong iyon, hindi na maganda ang lagay ng relasyon ni na Belinda at David. Isang araw bago ang kaarawan nila, si David ay nagsabi na siya ay mangangaso sa New Year's Eve. Sobrang ikinalungkot nga daw ni Belinda ang mga bagay na ito dahil inaasahan niya na magdidiwang silang buong pamilya sa gabing iyon. Nang imbestigahan nga ng mga pulisya, lumabas na noong New Year's Eve na iyon, ang totoo ay nagdiwang lamang pala ito kasama ang kanyang kabit na si Heather. Ayon din kay Quinton, nung panahon ng libing ni Belinda, kinamusta pa nga ni David si Heather. Noong February fourteen naman, tatlumput apat na araw lang matapos ang pagkamatay ni Belinda, nagpadala na nga si David na isang dosenang pulang rosas kay Heather para sa Valentine's Day. Kung minsan nga raw, natanong nga ni Quinton kay David kung nais daw ba nitong hanapin pa ang pumatay kay Belinda. At ang sabi lamang daw ni David, wala naman nang magbabago kung mahanap pa ang pumatay. Hindi na rin naman daw maibabalik pa ang buhay ng kanyang asawa. Nang pinagsama-sama nga ng mga investigador ang nakuhang impormasyong ito, dito na sila nakabuo ng isang teorya na ang kaso ng pagpatay kay Belinda ay isang pinagplanuhang krimen kung saan ang motibo ay patayin ang kasalukuyang asawa upang ipalit sa kanya ang bago nitong kalaguyo.
Noong buwan ng Nobyembre two thousand four, si David Temple nga ay inaresto ng kapulisan dahil sa hinalang pagpatay nito sa sarili niyang asawa. Pero naging matagal ang paglilitis sa kanya. Taong two thousand seven sa Harris County Jury, napatunayan si David na guilty sa kasong pagpatay at sinentensyahan siya ng habang buhay na pagkakabilanggo. Sa kasamaang palad, ang Texas Top Criminal Court ay pinagwalang bisa ang hatol dahil hindi pa raw nakapagbigay ng sapat na ebidensya ang mga prosecutor para masuportahan ang ibinigay na hatol. Tumagal ngang ulit ng dagdag pang labing dalawang taon bago muling naaresto si David noong taong Agosto two thousand nineteen. Pero ng mga panahong iyon, hindi pa rin nga alam ng mga hurado kung ano ang nararapat na hatol para kay David hanggang ang paglilitis ay naging isang mistrial. Pero pagsapit nga ng April twenty-one taong two thousand twenty-three, sa wakas ay tuluyan na ngang sinentensyahan si David ng habang buhay na pagkakabilanggo. Ang trahedya ni Belinda Temple ay nagtuturo sa atin ng isang mahalagang aral. Ang katotohanan, kahit na matagal na ay lalabas pa din. Kahit na gaano nga kagaling magsinungaling ang isang tao o gaano katagal ang paghihintay, hindi magtatagumpay ang kasinungalingan magpakailanman. Sa huli, walang nagtatagumpay na kasamaan. Ang pagtatraidor at pagsisinungaling ay babalik sa gumawa nito. Maging matapat tayo sa ating relasyon at huwag hayaan ang pansariling interes ang magpatibag sa ating moralidad. Maraming salamat po sa patuloy na panunood. Kung nagustuhan niyo po ang aking kwento sa gabing ito, i-like niyo na po ang video ito, mag-subscribe na rin po kayo kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe at mag-share na rin po kayo ng inyong opinion sa kwento sa comment section. Malaking tulong po ito sa aking maliit na channel. Maraming salamat muli. Ako si Denise at see you in my next video.